Eli, Eli, lema sabachthani. My God, my God, why have you forsaken me? Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? When I was just a child, kada Semana Santa, sige kog kadungog ani nga pulong. And I wonder why. Ngano, nga kabalo ko ang Ginoo kay matinud-anon ug mahigugmaon sa niya iyang anak. But when the Lord spoke these words, unsa ang meaning ani? Gibiyaan ba jud sa Ginoo ang iyang anak? Kaya kaha sa Ginoo nga biyaan ta kung kinahanglan nato siya? When Ate Rose May messaged me, she invited me na kung pwede ko mo istorya. And nagduha-duha pa jud ko kay maulaw ko. And mao to, nag-ask ko sa akong igsuon ug sa akong mga friends. And ana sila, go, kay it's a opportunity para ma-share nako among experience sa among family. It started on 2023. Nag-start og bleeding akong mother, Inday Cubero. And nag-wonder me ngano nga dili naman siya dugon kay because naoperahan na siya 2021. Gi-remove na iyang uterus and cervix. So as days passed by, mag-bleeding gihapon siya. And one time sa balay, nikalit rag tirik iyang mata and nakuyapan siya. So gidala namo siya sa hospital. And ang only management is blood transfusion. So sa pila ka months, magbalik-balik lang na na cycle. Mag-bleeding siya, balik na pod mig hospital para mag-abuno sa iya. It was hard for me kay nag-review pud ko for my board exam that time. And walay laing magbantay ni mama. Kay akong duha ka kuya is nag-work. And akong papa kay naa sa balay. And dili na siya kakita because of health issues. Naa pod sakit akong papa. Pero ang always niya ginaingon, "Unha sa inyong mama, okay ra ko." And one day, Giistorya ko sa doktor ni mama. And she's very straightforward. Dili ko kalimot. "Cancer man ni sa imong mom. Nibalik og tubo ang bukol. And probably, she only has 5 years to live." And pagkadungog nako ato, medyo gikumot akong kasing-kasing. Ana siya, "You have to accept it, bahalag hinay-hinay." And I was selfish that time. Kay wala na ko giistorya nila about unsa ang gistorya sa doktor. Fast forward, nag-take ko board exam for nursing. Pag uli na ko, gikan ni take, days after, na hospital na pod akong mom. And mao na to'y pinakadugay niya na stay sa hospital. Gi-explain sa doktor na we need to transfer to higher facility for better treatment. December 2023, while waiting sa transfer namo sa Zamboanga City, days before mi nilarga, nigawas ang results sa among board exam. And luckily, with God's grace, I passed the exam. Naa nay personal nurse akong mama ug papa. Siyempre, happy for a while. And back to reality na pod. Fast forward, naabot na mi sa Zamboanga. Mom's first chemotherapy went smoothly. Makalaag-laag pa siya. And ang only side effect sa iya is mangtangtang iyang buhok. January 2024, after one month na nagstay mi sa Zamboanga, I went home. Ako ra ang niuli diri sa Dipolog. Kay ang reason ra is magkuha ko og uniform for my oath taking sa Zamboanga. Pero wala na dayon kay nahutdan kog slot sa Zamboanga, so sa Dumaguete ko nag-take oath. And before ko nakalarga sa Dumaguete, gi-admit namo ang papa.
And after pila ka weeks, dili na jud kaya sa akong papa kay naluya na siya. Naa diay reason akong pag-uli sa Dipolog, which is para bantayan akong papa. It was very hard for us kay nagdungan og ka-admit silang duha. Ako nagbantay ni Papa sa hospital diri Dipolog. Akong isa ka kuya nagbantay ni Mama sa hospital sa Zamboanga. And ang akong kuya isa is nagwork. It was very tiring. We were very drained physically, mentally, and financially. My papa was diagnosed with chronic kidney disease, stage 5. So kailangan siya tauran og IJ catheter para sa iyang emergency dialysis. After 2 weeks namo sa hospital, nakauli na mi. And then another challenge na pod. Days after, nag-fever akong papa to the point na naabot og 40 degrees iyang temperature. It was April 5, 2024 sa kadlawon. Dili ko kalimot sa iyang giingon sa akoa. Well, naghilot ko sa iyang likod. "Lang, antusa sa ko lang ha." Nagtulo lang akong luha. Ako rang natubag niya kay ngano gud na dili? Okay ra gali nako nga ako ra sige magbantay nimo. Pagka morning sa April 5, gidala namo siya sa hospital. Kay dili na siya mutingog and nagsuka siya dugo. It was very too late. Pag-abot namo didto, ni drop iyang blood pressure. Giobserbaran pa siya. And pag-abot gabii, nag-arrest akong papa. Nag-istorya ang doktor nga need i-intubate. Para sa ako musugot ko para maluwas lang siya. Pero nag-call si mama and ana siya, "Ayaw lang, nak. Luoy kaayo imong papa." A very strong person nga despite sa iyang gibati pud nga sakit nga cancer, she remains strong gihapon as our mother. Ni walay sign nga iyak jud pag istorya niya sa phone.
At exactly 9 p.m. on that same day, April 5, 2024, wala na akong papa. Wala ko kasabot sa akong gibati. Wala na akong papa. Akong mama naa sa layo nga nagpaayo siyang sakit. Wala na ko kabalo og asa ko magkuha og kusog. I was blaming myself. I should have known better. Nurse ko and wala ko'y nagama sa akong papa. Very too late na namo siya nadala. Fast forward na uli silang mama from Zamboanga. Pagikan namo Dipolog padulong Zamboanga, buhi pa akong papa. Pero pag uli nila gikan Zamboanga, ilang naabtan kay haya sa akong papa. Didto na dayon nag-start og ka-down akong mama. Everyday siya mag-iyak kay maghuna-huna sa akong papa. Sobra kasakit ang pagkawala niya. Pero dili namo ipakita sa among mama kay maluoy mig samot niya. Masuko na lang mi usahay sa iya kay dapat, "Ma, dili ka mag-uol. Kay samot ka kaluya ana. At least karon ipahuway na si Papa. Dili na siya mag-antos sa iyang sakit." After that, magsige ra balik-balik sa Zamboanga silang mama ug akong manong for her chemotherapy. Makasakit sa dughan una-unaon mo chat si mama. "Lang, wala na may kwarta. Magbahin na lang mi ni manong nimo sa rasyon diri sa hospital." Mag-joke pa siya og, "Okay ra nga naa ra ka diha kay og naa ka diri. Tulo na ta kabuk magbahin sa pagkaon." Makulbaan ko every time mo chat akong manong. Kay ang mga chat is, "Lang, nakuyapan si mama. Wala siya BP ganina. Naka-oxygen siya ron." We were very, very drained physically, emotionally, and financially. Pero wala nag-end didto among challenges. Fast forward, August 3, 2024, gipa-admit namo si Mama diri sa hospital sa Dipolog para abunuhan siya og dugo kay para inigbalik sa Zamboanga, diretso na siya i-chemo para di na sila mahago og pangita og donor.
Well, naa pa siya sa emergency room, anad pa kay siya mutabi and ganahan jud siya magpa-admit. Pero pagsaka niya sa room sa ward, dito dili na siya mutingog. Mutingog man gali, pero dili na kayo masabtan. Then dito sa iyang laboratory result, nitaas iyang creatinine. Wala siya urine output, miskan gi taura na siya og catheter. Complicated na. Sa 3 days na mo dito sa hospital, iyang ilitok sige kay Papa. And mutudlo siya sa taas sige, "Papa." The night before siya gikuha sa mua, restless na siya. Iya na ibton iyang dextrose kay mukuyog lagi daw siya ni Papa. August 6, 2024, around 7 a.m. Si Mama na pud ang gikuha sa amoa. Na-question jud ko, "Lord, 4 months pa nawala akong papa. Nganong gisunod dayon nimo si Mama? Gi-promise biya namo kay Papa na katara namo si Mama kay siya na lang nabilin. Luoy na kayo mi, Lord. Wala na mi mama ug papa nga very supportive sa amoa. Wala na mi parents nga na-guide sa amoa ug asa mi karon. Wala pa ka-recover sa pagkawala sa among papa. Gisunod na dayon nimo among mama. Ngano man, Lord?" Sa mubo nga panahon, gi-blame nako ang Ginoo. Grabe, Lord. Gipaantos man mi nimog ayo. And for me, pinakasakit na part is my first sweldo na dapat nako ispoil sa akong mama. Pero nagamit na siya for her funeral. Pero I realized, kami ra diay ang wala na ready sa ilang kamatayon. Days before namatay akong papa, ana siya, gikapoy na siya. Ganahan na lang siya mo pahuway. Siyempre, gibaliwala ra to namo ug nasuko pa niya kay nganong mag-istorya siya og ingon ato. And then Holy Week last year, Nag-share si Mama. Biyernes Santo pud to. Ana siya, nagampo siya. Og kuhaon man gani ko nimo, Lord, itunong og alas 3 para dungan ta. Sakit pamalandungon, pero masakit makita nga nag-antos sila sa ilang sakit. During those times, makauna-una ko siyang gingon, "Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?" Pero nag-question sad ko sa akong self. Tinuod jud ba na ang Dios ang namiya? Tinuod jud ba nga ang Dios nakalimot? Kay for me, no. Wala mi niya gibiyaan. Siguro ako ang nagkulang. Ako ang nalimot sa iya. I could have had a stronger relationship with Him before. One thing that I realized with those challenges that we've encountered is that when these things happen, the Lord is trying to tell us something. He is trying to make us listen to Him and make us to have a stronger personal connection and relationship with Him. We have to listen to Him. Kinahanglan nato siya paminawon ug unsa iyang ganahan ipasabot sa atoa. Naay moabot nga magdala sa iyang ganahan ipaabot nga mensahe. It could be a form of a person, an experience, or a moment. And sometimes, na ako'y ma-read na feeling nako para sa ako jud to, nga murag istorya jud sa Ginoo sa ako. I believe that nothing's happened by chance and everything happens for a reason. Ug lahi-lahi pud ta ug maagian nga mga problema. They said that life that does not happen to us. Life happens for us. In time, everything will make more sense. What we need to allow God to give us that grace for us to understand what is the purpose of those challenges in our lives. We need to have faith in Him. We need to trust Him. And we need to be grateful. We need to be grateful despite of those challenges.
Lisod gamon, well, naa ta didto na problema. It's very hard to say na, "Lord, salamat, naa na pud mi sa hospital ron. Lord, salamat, namatya na pud mi." Lisod kayo istorya na and probably dili jud nato na maistorya. And I think makasabot ra ang Ginoo ana if it takes a little bit of time for us to get to that point when we can actually be grateful for the crisis. Bago ta makaabot ana nga point, it's a process. We need to accept first nga nahitabo na sa atoa. We need to face what is happening in our lives. And kung na-feel na nato tanang nahitabo, kinahanglan pud nato pilion nga magpasalamat. Because having an attitude of gratitude is a choice. A choice that can lead us to a more positive direction in life. And when we get to that point, na nalagpasan na nato ang feeling nga giabandon ta, naa na tay grace of gratitude. And diha, maabot na ta sa joy. So instead, waiting for that spark of joy to come for us, after all those challenges, let us choose to create that joy in our hearts and in our minds. And after that, pwede na ta dal-on sa peace. Peace within ourselves. Peace with others. Peace with God. And when we have that, when we have gratitude, joy, and peace, dili na nato kailangan i-question ang ikaupat nga pulong sa Ginoo. "Dios ko, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako?" Daghang salamat.